Yan, kabayan, mayroon tayong ano, kabayan, yung ano, kabayan, malunggay. Nagputol kami ng puno ng malunggay, kabayan. Ito, napakaraming malunggay, kabayan, oh. Ito. Napakaraming malunggay, kabayan. Sayang to, kabayan. Dalhin natin sa palengke to, kabayan. Ayun, malunggay. Malunggay. Alam mo ba malunggay, kabayan? Napakaganda nito, kabayan. Napakasustansya ng malunggay, kabayan. Pwede mo rin pakain sa ano to, kabayan, sa rabbit, sa mga ganito. Kain natin yung sobrang mamaya sa rabbit, kabayan. Kaya yung mga sobrang ganito, kain sa rabbit. Rabbit. Yung ganito, bayan, dalhin natin sa palengke, kabayan. Ito, kabayan, pag kinakain mo ito sa rabbit, yung rabbit na bagong ano yung rabbit, yung bagong panganak, yan, malakas yung didi na, kabayan, saka yung mga anak niya, napapansin ko, talagang masigla, kabayan, dahil malunggay kasi, kabayan, napakasustansya. Bayan, ito na yung malunggay, kabayan, oh. Kain natin sa rabbit, kabayan. Kumakain ng rabbit nito, kabayan.